Yo, what's up mga idol? So karon mga idol, kuyugi na pud ko ninyo kay ato na pong adtuon ang atong sweldo sa YouTube. So moadto tag seven eleven karon mga idol. Unya tanaw na to kung nasud na ba kay pag last kuan Saturday man siguro to. Atong gi-check, wala pa sulod no, wala pa ni sulod. Pero karon tanaw na to kung mosulod ba. Okay mga idol, kuyugi ko ninyo. Kadyo to gyud kayo ni mga idol. Uy, asa yung mga <laughs> mga pidaw? Mm, eh, so mo to mga idol, so ako limod to eh.
Asa di ka?
seven eleven.
Ah, mag-check.
Oh, check na ako kung sulod na ba. Gamay lagod, mga siguro mga five dollars o twenty dollars. So mo to. Yo, what's up? So karon mga idol, naa na ta sa seven eleven. So may tanahan ano. So, ali, let's go. Ay, napitaw diyan. <laughs> Ano tawat? Okay mga idol. Hello mga morning. So mo din yung seven eleven rin sa Kiyot mga idol no. So twenty-four hours operate. So unya daghan kitang paliton niya basta makasu. Basta na nagisulod gani, mo palit tagdagan kayo. Kini gid akong unahon mga idol ay. Kini oh, tag tag one six. Kini, may palit ko ani. Pan kabok. Tag one six man ni no. So mga unom, unom kabok. Siyempre kay para mag money money ba, money money. <laughs> Okay mga idol, so paabot ta. Check na to kung nanabay sulod karon. So okay mga idol, kita na mga idol. Mm. Kulba-kulba man mga idol. <laughs> What? So wala gihapon mga idol. Ngano ka? Wala gihapon. Kuy-kuy na ko ani. So wala gihapon mga idol. So unsa man niya to karon? Basin ugma. <laughs> So palit tag kuan mga idol. Kay wa pa man ni sod. Palit tag kuan ali mga idol. Palit tag Red Horse. So malas na karon mga idol, wa pa ni sulod basin unya or ugma or or di na lang gid moabot siguro. <laughs> Ay. Red Horse. Kuan juice na lang siguro. Kini ay. Um, siguro kini atong palit mga idol. Wala may gamay ani ay. Sunod. Ay ay. Mag-ice cream ka, sa'yo pa man. Ha? Unsa, unya na. Huwag mong patayin. Ito. Init man din yun. Unya na lang siguro. Balik lang to niya. Muhilak na lang ko ani. <laughs> Pero mao ra to atong video mga idol. O God bless. So balik lang taon niya or ugma. Basta tanaw na nato, check na nato niya. And dili lang takutob and God bless.